Gagamit ng online voting system ang Comelec sa darating na 2025 elections para sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Patuloy ang Commission on Elections sa paghanap ng paraan para mapadali ang pagboto ng mga overseas Filipino workers sa 2025 elections. Kaya imbis na pagboto ng personal sa mga embahada o pagpapadala ng mga balota, lahat online na ang magiging pagboto.
Ang primary mode of voting na po sa ating overseas voters sa May 2025 ay ang internet voting na po. Magaganap lamang yung ating sinasabing in-person voting o kaya yung mail-in voting doon po sa mga bansa na hindi pinapayagan ang pag-conduct ng internet voting.
Puwera na lang sa 17 bansa na may mga restrictions sa paggamit ng internet sa pagboto tulad ng China, Russia at iba pa. Tiniyak naman ng Comelec na walang dayaan ang mangyayari dito dahil may mga safety features sila na hinahanap para sa gagamiting online voting and counting system tulad ng authentication at registration ng device na gagamitin ng boboto.
Kaya nga po itong sistema na pinoprocure ng Comelec ay ma-assure namin kayo na una pa lang dun sa umpisa meron ng authentication, meron po kayong enrollment. Mako-confirm at ma-audit at marirecord natin hindi lamang yung pagrehistro at pag-enroll ninyo, kundi yung pagboto.
Sa ngayon, wala pang nakakontrata sa Comelec na gagamiting online voting system ng mga OFWs. Pero binuksan na nila ang ikalawang bidding ngayong araw at may apat na kumpanya na nagbid para dito. Ang kontrata naman ay nagkakahalaga ng higit 465 million at target na makapag-procure ng Comelec ngayong buwan. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.